Virgelyncare, maburarat na ang mata mo. Magurang mo, pig-apodan ka kasubanggi, pig-intiro mo na kaming pig-block intiro. Dapat tao ka man, nagtatabang ka sa ibang tao, dapat bago ka matabang sa ibang tao, magurang mo na padabaon mo an, ta ano man na oras, dit na sanang oras ang buhay kang magurang mo. Kung kasuod man nagadan an, dai mo na nakaulay. Kaulayon mo, kung pwede.
Ibahon sa nga nindo ko, salamat ako magiguli ko. Ibahon nindo ako.
Dai na, mus na, Mamay Mina, mus na. Kaputan nindo an ta baka maglukso an sa panay. Kaputan nindo. Mana, Mamay Mina. Mana, mana. Mana, Mamay Mina, mus na. Mana, kapot ang gulay din. Kami mag-ano na naman asa tunay. Hindi na maano. Naano ka, Mamay Mina? Mamay Mina. Naano ka?
Mga kamano-mano, may pupuntahan tayo ngayon na dinulog sa ating problema, parang isang panawagan. Alamin natin, pero ito, pangungunahan ko na kayo, ina, nanay ng isang kilala at sikat na vlogger. Tara, punta natin dito. May purustahan ba ka na, no? Dito po ako ngayon sa Barangay Matacla sa bayan ng Goa. May idinulog sa atin na problema si nanay. Actually, hindi gaanong problema, kundi parang isang panawagan sa isang vlogger. Si nanay na lang magsasabi kasi ito pong iba-vlog namin, hindi po ito sa kung ano pa man, bagkus nais lang humingi ng konting tulong at panawagan sa isang vlogger. Si Nanay Nina na ang magsasabi. Okay, Nanay, ano po ang nais niyong panawagan?
Gusto ko pong maghagad ng tabang digdi sa sakuyang tugang na si Mirna Rodriguez, ina ni Virgelyncare, na dai niya lamang pagpartaraman kung ano-ano ang ina niya. Dapat bago siya magtabang sa ibang tao, ina niya nguna ang tabangan niya. Dahil nahiling ko sa kamugtakan, dai lamang niya paghihiling na ang ina niya nagbububog-ong ning basura, nagbubug-ong ning samhod para lamang makakua ang pangkakan, dai niya lamang maturtaw-an ning kwarta.
Sasabihan mi ngani na tabangan man lamang ang saiyang aki, ang saiyang magurang, pero dai niya lang pag-intindi.
Kumusta, Nanay, ang kalagayan ng nanay ni Virgilin dito pagdating sa inyo? Kumusta ang kalagayan niya?
Diyos ko po, ako grabe katakutan ko. Ang paghiniro niya mapagadan na. Iyo nang sige niya mapagadan siya.
Tapos ang sabi niyo na saan siya, tumalon siya nung isang gabi?
Ah, udto hapon na nagturuog na ang bitis turuog na.
Ah, hapon.
Naglampaw, oh.
Nagalukso. Yan, tumalon po diyan sa baba ng kuan, baba ng tulay.
Kasubanggi dai na kami nagturog. Haros garo na kami paburukod sanang paburukod. Ta dai ko na aram kung ano, sain na kami maduman. May nag-apod niya diyan ning auto, kung pulis, kung ano. Dai ko talaga ko yan. Ta kami, dai na ko nagturog, pararehas kami igding burulahaw sa harong.
Dahil po sa pangyari.
Ang gusto ko sana, matabangan man lamang ini si ina ni Virgilyn Care, ta grabeng baklas ang likod. Sabi ko, dapat man, kung may kasalan ang sarong magurang, di pwedeng gibohon arog kan ang sitwasyon na ipambalangibog niya na puta, kesyo mahabon, kung dai magluhod, hali da sa simbahan pasiring sa inutan kang sa may 101, magluhod tanganing mapatawad niya. Pero dai pwede an, Diyos kong maherakon, garo akong mabua kang gibo niyang an sa magurang niya. Ang magurang niya daw ang nagkaarog kan, dai man ang naghihinugak.
Pero Nanay, kung pupunta dito personal si Virgilin at magbibigay sa inyo ng tulong, tatanggapin nyo ba? Papatuloyin nyo?
Sa panahon an, garo dai na ako kan makapadagos, Noy. Dai na ako hadaw. Kan nagdigdi siya kan mga 2006, nagadan ang agom ko, sinabihan niya na ako na pag pinadagos da digdi ang tugang ko, dai na da siya maduro digdi. Madigdi siya kung nasa kabaong na ang saiyang ina.
O paano matutulungan, Nanay? Halimbawa, magbibigay ng konting tulong, kung sakali papadala lang sa inyo direkta sa anak nyo o kung paano ang tulong ibibigay.
Ako, ang gusto ko sana matabangan ang magurang niya, ta nagtitios man ba, naghilang na, hilingan nindo ang kontrata.
Mapatsikapan po, madara sa ospital.
Iyo. Makuyan ta garo nang may nagkadiperensya na may something na nga ang payo. Dai na kami nagtuturog. Minsan, nag-abot ba ang digdi, naghatod ko, nag-abot digdi samuya. Di na nagkakanda, nagtuturog. Nagtuturog. Kaya, iyo sana man po yan ang panawagan ko na sana. Sana po, mahagad akong tabang para digdi sa ina ni Virgilyn Cares na sa iyang ina, dai pwedeng maghagad sa iya ning tabang, ay ning tawad. Ta, kung bako diyan sa ina niya, dai man siya mangyaring magdakulang arog kan. Kaipuhan man giraray ang respeto sa sarong magurang. Dai pwedeng basta niya nag-uuli ang duman, dai man ang pag-intindi poon pagtrabaho niya. Dai niya ang pigturtin o ang ina.
Hindi po.
Ang paghagad niya sa sarong tugang niya, dapat niya maghagad ka man niyang tawad, magluhod daa.
Sabi man kang ina, piso sana ngaya siya, milyon niyang pigkakaptan niyang kwarta, ako piso sana. Magbubugong ako king samhod, nagbubugong ako ning basura. Iyo nga ang pigtabuhay mi. Salamat sana man niya. Iyo ang pig-uulayan
Mano, nandito po tayo ngayon sa Goa Municipal Infirmary. Sinama natin, inalalayan natin ang sinasabing ina ni Virgelyncare, si Nanay Mirna Rodriguez, na ina ni Virgelyncare sa tunay na buhay po, Mark Anthony Rodriguez. Ito po siya. Hinanapan natin siya ng magamot. Ang problema dito, yung X-ray. Yan po. Kailangan yung X-ray. Tapos ilang gamot nakakuha tayo para ibigay dito sa kanya. Manay, oh. May kulang pa po yan. Ay, may kulang pa po yan. Napunta po. Nakakaulay na po dito. Ay, po mga resita. Ay, po mga resita magkano.
Tapos mapa-X-ray daw.
Pa-X-ray po. Ito po mga resita, oh. Buot sabihin, pag nababanggit si aki niya, garo nakukunyan siya. Yan po si nanay ni Virgilin. Nanay po. Yan yung kailangan, may pan-injection pa po. Yan, kailangan. Yan. Mabuti, mababait itong mga taga Goa Infirmary. O, lahat ng kailangan natin na mayroon. Yung iba bibili sa labas, tinulungan po nila. Ano po? Ayan. Asikaso tayo dito sa Goa Infirmary ng staff. Kailangan lang nila kape ni Manoy.